Naging emosyonal si Senatorial Candidate Rodante Marcoleta dahil po sa nakitang suporta sa kanyang pagtakbo kahit na sa mga kabataan at mga mahihirap nating mamamayan. Aminado naman si Marcoletang malaking kaibahan anya ang karanasan sa ginawa niyang pag-iikot ngayon kumpara sa mga nakaraang eleksyon. Si Weng de la Fuente po sa Balita Exclusive.
Kay Marcoleta, may pag-asa pa!
Humbling experience para kay Senatorial Candidate Rodante Marcoleta ang matatapos na kampanya para sa May 12 national at local elections. Sarap ito ng bumubuhos na suporta sa kanyang kandidatura mula sa iba't ibang sektor maging ng mga dating galit sa kanya.
Eh, si Dante Marcoleta, hindi naman politiko eh. Si Dante Marcoleta ay isang public servant na nakita nila. Nasama lang ako sa mekanismo, nasama lang ako sa pamamaraan. Ngunit si Dante Marcoleta ay palaging iisa ang salita at maraming tao nang nakapagpatunay nito.
Malaking kaibahan din anya ang karanasan sa ginawa niyang pag-iikot ngayon kumpara sa mga nakaraang eleksyon. Mas nauunawaan na raw ngayon ng mamamayan ang pangangailangan pumili ng kandidatong makatutugon sa mga problema ng lipunan.
Mas nakita ko yung pagtanggap ng tao. Unti-unti parang nabubuksan ang isip ng mga tao na kailangan na nila talagang pumili. Na hindi pala biro-biro lang o basta-basta lang may maisip ka lang na iboto. Nakasalig pala dyan. May kaugnayan pala dyan kung magbabago ang patakaran at pamamahala sa isang bansa.
Emosyonal din si Marcoleta dahil sa nakitang suporta kahit na sa mga kabataan at mga mahihirap na mamamayan.
Nakakita ako ng mga pamamaraang hindi ko pa nakita sa buong buhay ko. Meron akong isang nakitang batang high school. Meron siyang backpack. Pero nakadikit sa kanyang backpack ay isang YouTube na piniplay yung Hey Marcoleta. Dumadaan siya sa mga lagusan, mga eskinita at mga palengke at tuloy-tuloy niyang pinaririnig yung jingle na Hey Marcoleta. Isang bagay na at pagkatapos ay sinagot yun ng napakarami. Nagpakita kahit ng mga tricycle, mga iba't ibang paraan. Nakita ko pa yung nagtitinda ng sorbetes. Talagang habang siya ay nagtitinda ng sorbetes, nakita ko yung tarpaulin na nasa harap ng kanyang itinutulak na parang kariton.
Sa Philippine Arena at sa Philippine Stadium idinaos ang meeting de avance ngayon ni Congressman Marcoleta. Weng de la Fuente para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point.